Ito guys, ang ating topic for today, yung papalitan yung mga lumang plywood na ganito. Katulad nito, 20 years plus din, pero tingnan natin ang diferensya. Ito, ang naging diferensya, yan ang kalalabasan ng 3/4 plyboard. Yan, ganyan. Yung talagang marupok siya dahil kahoy siya. Kaya ito, papalitan natin ng aluminum para hindi na masyadong problema ang ating ilalim ng cabinet. Okay. Ito guys, renovate ng ipinakita ko sa inyo dito kanina yung nauna na nasira plyboard. Pero dahil ito okay pa naman ito, kaya dito takip lang ang pinagawa natin. Ito, glass cover. Yan. Ganyan, glass cover. Yan, pwedeng salitan sila. Ganyan. At ang best advice sa mga paggawa ng ganito, sliding nga kasi iwas kapag kunwari pinalagyan mo ito na ganito, yung up, ganito ang bukas or ganito ang bukas, kung may tuntungan ka dito ay istorbo sa ulo, baka masabit sa ulo. Ganon din dito sa baba, ito, sliding din dito. Ang pinaka the best advice. So tingnan nyo ang gulo. Ang purpose pala ng ito, yung nakikita nyo ito, screen, ay ano ito,
Ventilation ng
singawan o ventilation. Kasi yung mga gamit yan nagmo-mold dahil sa humid. Kaya in-advise ng ano at standard sa paggawa nila na meron siyang talagang singawan. Sliding din. Ito. Kasi kung hindi sliding ito, pag ano ng bukas, istorbo rin sa kakadaan. At hindi lamang yon, mas mahal ang ano nun, ang presyo kasi meron siyang bisagra dito, bisagra dito, meron pang catches at saka handle dito. Whereas na ito, sliding lang na ganyan at yan, napaka-smooth ng ano, maganda ang yan, ito Last long, yung matagal ito, matagal bago paki-focus mo dito lahat sila. Yan. Ayan. So paikot. Yan na ang naging resulta, paikot. Kaya lang yung mga sa loob, yan, ayusin pa yan. Yan, ganyan. So, eto, hanggang dito. Yan. Eto, dito din. Yan. Yan, ganyan siya. Ito yung tangki ng gas sa kalan. Meron din siyang singawan. Kasi kapag may singaw, para maamoy kung may singaw ito. Ganun lang. Ang pinaka-practical na ano. Pero medyo may kamahalan siya. Kulang 20 mil ang presyo nito. Takip lang. Ngayon, yung mga lagayan ng ano sa loob, mga rack, bibilhin na lang sa supermarket. Ang mga stainless na patungan. Or yung mga kagaya nito, ganyan, yung mga this rack, bibilhin na lang, either plastic or stainless. Ayun lang guys, so medyo nagbabago na ang trending ngayon. Pawala na yung mga plyboard, plywood, ganon. Pero depende rin siguro sa taste ng bawat isa. Di ba? Okay. So, ang pinaka-tips number one, sa budget, of course. Nagkakatalo sa budget. Kasi kung plyboard, baka medyo less ang presyo. Pero sa tibay, hindi guaranteed. Kagaya ng nakita nyo kanina sa una nating videos. Ngayon, mayroon namang option na ibinigay yung mga gumagawa. Katulad nito, ito, yung mga aluminum na ito, na doors. Sabi niya, meron siyang tatlong options or dalawa. Yung una, ang presyo niya mas mahal. Kasi meron siyang bisagra na ginagamit tulad ng nabanggit ko kanina. May handle, merong catches. Kaya, tsaka sa framing, iba kapag merong bisagra. At mahal ang cost ng ganon. So, yun ang number one na option. Umpisa tayo sa pinakamahal. Pinakamahal yon. Pero nagdidepende pa rin sa materials. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong materials. Kagaya nito sa taas, glass siya. Ito, glass doors. Ito, aluminum doors sa baba.
Kaya nagbabari rin sa materials at sa pagkagawa. Yung mga ganito, medyo mura kasi nga wala nang bisa-bisagra tulad nito, sa liit nito. Kailangan pa ng apat na bisagra, handle at saka catches. Kaya yun ang mga tips na ibinigay ng gumagawa. Optional talaga. Kahit na kung anong gusto mo, up to you. Kung gusto mong medyo malaki ang budget, walang problema. Yung mas magandang materials ang ikakabit at yung disenyo. So, pero eto, ano lang tayo, nasa gitna. Kasi yung unang ano niya, yung pinakamura, medium, at saka lahat. So, depende. Siyempre, i-sketch niya. Tapos, pag-uusapan kung affordable. Ayun lang ang mga tips para sa pagpapagawa ng cabinet. Thank you. So, maraming salamat sa panonood, guys. Hanggang sa muli, ito ang Kuya Joman. Salamat!